Ano mas gusto mong pakinggan, kapatid? Yung masakit pero totoo o yung masarap sa tenga pero puro kasinungalingan naman? Kasi minsan, hindi tayo naliligaw dahil walang nagpapayo o nagbabahagi sa atin ng salita ng Diyos. Naliligaw tayo dahil mali ang gusto natin pakinggan. At yan po mismo ang aral at mensahe sa Lamentation chapter 2 verse 14. Pakinggan mo to, kapatid. Ang sinasabi ng inyong mga propeta ay pawang kasinungalingan. Dinadaya nila kayo sa hindi nila paglalantad ng inyong kasamaan. Pinapaniwala nila kayo na hindi na ninyo kailangang magsisi sa inyong mga kasalanan. Ito yung panahon ng maling mensahe at aral ang itinuturo ng mga bulaang propeta sa mga Israelita. At ang mga Israelita naman, ang gusto lang nilang pakinggan ay yung mga magaganda sa kanilang mga tenga. Yung mga okay lang sa kanila. Pero ang sabi ng Diyos, ang mga propeta ninyo ay pawang kasinungalingan ang ipinapangaral. Bakit? Kasi ayaw nilang magsabi ng tunay na kalagayan ng tao. Ayaw nilang ipabatid sa mga tao na makasalanan sila. Ayaw nilang magsabi ng correction. Ayaw nilang mag-rebuke. Maaring dahil ayaw nilang mahusgahan. Ayaw nilang itakwil sila. Ayaw na magalit sa kanila ang mga hari at mga mamamayan. So instead na katotohanan ang sabihin nila, they preach comfort na puro kasinungalingan. Instead of repentance, they gave reassurance. Instead of turning back to God, they preach na maayos ang kalagayan ninyo, hindi nyo kailangan magsisi. Dahil walang nagsabi ng katotohanan, walang nagrepent. At dahil walang repentance, dumating ang judgment. Ito ang nangyari sa Jerusalem. Nasira ang walls, sinunog ang mga templo, dinala sila sa pagkabihag, nagutom ang mga tao, at ang lungsod ay naging abo. Hindi dahil malupit ang Diyos, kundi dahil mas pinakinggan nila ang kasinungalingan imbis na ang katotohanan. Sweet message can kill your soul, kapatid. Nangyayari po yan sa panahon natin ngayon. Marami nagsasalita ng God will bless you, God loves you, kahit ano man ang mangyari, everything will be alright. Kapatid, totoo naman yan. Pero kulang po yan. Kasi ayaw nilang banggitin ang katotohanan na makasalanan tayo, na kailangan nating magsisi, na nasa kapahamakan tayo at hindi natin kayang iligtas ang sarili natin, kaya kailangan natin ng tagapagligtas. Na dadating ang judgment day, na kailangan mamuhay tayo sa kalooban ng Panginoon at isurrender ang ating buhay sa Kanya. Kasi marami ang mga nagsasabi ngayon, lalo na dito sa social media, na mga nagpipreach o nagsishare ng mga motivation at puro inspirational message na lang. Wala nang transformation. Puro feel good na lang. Pero walang get right with God. Zero correction, zero repentance, zero holiness. At dahil doon maraming tao nagpapatuloy sa kasalanan, thinking na okay lang naman ako basta masaya ako, okay lang ako, mahalaga wala akong tinatapakang tao, okay lang mabait naman ako kaya sigurado sa langit ang punta ko. Pero hindi yun ang katotohanan, kapatid. Pahayag natin ang katotohanan. Tanggapin natin sa ating mga puso ang katotohanan kahit masakit, kahit mahirap. Ang sabi nga po dito, oh, pinapaniwala nila kayo na hindi ninyo kailangang magsisi sa inyong mga kasalanan. Kapatid, ang purpose po ng exposing ng sin natin, ng kasalanan natin, is not to shame us, but to restore us. This is the heart of God.
Correction is not rejection. Rebuke is not hatred. Discipline is not destruction. Sa panahon natin ngayon, kapag sinabi ng mga preacher that sexual sin is wrong, pagmamahal yon. Kapag pinayuhan ka nila na iwasan ang bisyo, pagmamahal yon. Kapag may nag-rebuke sa'yo tungkol sa pride mo, pagmamahal yon. Kapag may tumawag sa'yo pabalik kay Lord, pagmamahal yon. Kasi gusto nilang ipabatid sa'yo ang katotohanan. Because truth saves you and lies destroy you. Just like Jerusalem fell because they refused truth. Ganito ang nangyayari sa maraming tao ngayon. Nasisira ang pamilya, nalululong sa kasalanan, nawawala ang direksyon, nasisira ang spiritual life. Not because God abandoned them, but because they ignored the truth and embraced the sweet lies. Masakit ang katotohanan. Opo. Pero ito ang nagpapalaya. Kaya nga sabi sa John chapter 8 verse 32, "The truthwillsetyoufree." May pagkakataon na ikaw ay nire-rebuke, pinapalo ng Diyos, itinatama ka, huwag mong takbuhan, kapatid. Bagkus tanggapin mo ito. Pagbabago ang dulot niyan. God corrects because He loves you. God exposes sin to heal you. God disciplines to restore you. Pag may preacher na nagsabi ng totoo kahit masakit, pasalamatan mo siya. Dahil mahal ka niya at lalong mahal ka ng Diyos. Better a painful truth than a sweet lies that leads you to destruction. Choose truth. Choose repentance. Choose life. Choose His Word. Choose Jesus. Amen.